It! Wa ko gini mapalitan ana inana nga t-shirt pang national team ba?
Kuan mo gud ni
Dapat nana dito tanan no para murag national team pud ta no.
Kailangan na.
We have fried chicken and caviar.
Seng.
<laughs> Mars! Kalami sa nangka.
Lumi, be.
Say lumi uy.
Pan ang lumi na mo pansit manggo.
Init mo kaayo magsigupag sabaw.
Uy,
Kamot sundang. Ay, sa lagi. Klase ako gapon na yan, muwi ko ko kwarta.
Kain. Kain. Nangka po yan.
Ay, okay na.
Aba, aba.
<laughs>
Yaw, yaw.
Check mo nga yan kung ano pang kulang dyan. Mamaya.
Ayaw, man.
May ibap naman dyan.
Man.
Ah, meron na dito? Hindi ako bumili iba pa.
Talo mo sa vlog.
What's for... Hello?
Hi, ay, another live. <laughs>
What's for merienda?
Malatayon. Ay, malatayon.
Ang malatayon.
Thing I want carbonara.
Carbonara.
Oh my God, carbonara. Bacon and ham.
No, may mga
Ham. At ang haharap kay Bating sa lutuan, walang iba, Rhea Filingera. Labanan po sila ngayon ng ating cooking show talaga to.
Ito po talaga yung cooking show sa sa M U.
Kung sino talaga ang mananalo. <laughs>
Welcome to Pinoy Big Brother. Pinoy Big Brenda. This is P B B.
Ikauli na lang ko sa balay sa kuan.
Pinoy Big
Cooking show Bulacan versus Cainta.
Hala
Hala, bayot. Nice kaayo.
Ay, tagig man ko, na-vlogger naman ko.
<laughs>
Yawa kay pagkabutang sa corona kagabi kay murag kuan bitaw pandanggo sa ilaw.
Gitongtong ra.
Ang buwang mo si Michelle. Ay, aron.
Yan ang gitarong ya.
Taro talaga giprito mo sa Tarong nga.
Yan gitarong. <laughs>
Wala na dito.
Ayan na.
R T Loy Loy, Angkot Kawa.
I'm sorry for the bali ha. Actually, it's sa Inta, I- Italy bawal siya balion malas.
Pero ako di ko ganahan balian ba gyud.
Ayaw kay taas ra kaayo.
Dili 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 ingon sa taas pero dili na ko siya ma-feel nga spaghetti.
Lain lagi.
Ang pasta.
Magana ay ka ba?
Kung bali mo gud siya.
Ko ko.
Gusto na ako pag-ana bitaw kay mo ana gyud siya.
Bena Morisca, hello.
Pero magmubo ra ra ba siya no?
Gani.
Mga piatsa
Yan, you have to do it in the water para dili mo continue ang cooking process, cooking show niya.
Cooking show. Ay, sa! O, Diva, nagluluto! Oh my God! What's that?
Pritong isda.
<laughs> Grabe, ginoo ko na.
<laughs>
Sabi ka na nga.
Lagay natin.
Hoy!
Charit lang.
Guro si Harold na.
Paki-drain nga ng mushroom, please.
Ha?
Kung si Harold na siguro siya na
Hello?
Hala, iwaon para ba na ha?
ang pagdato kung naong mong
Ay, eh, sahog sa kwan. Ano yan?
Pero ba ko?
Him?
Um, no, spinach.
Huh?
Uy, Ginoo ko.
<laughs> Charot lang.
Wala mo di man init. Wala. seventy-two. Marisa Dak Dakwa. Tara, babay na po. Nami talking. Ako magkuhan ha. Ay, Pao! Mag-carbonara sila, Pao.
Asa na magkahoy?
Uy, ganyan dito.
Hoy! Dali na, hoy! Dapat kani unta una kay para ma-reduce ang iyang curva.
Joy sila.
Ay, ano na sila.
So, muli pa mo dari? Basin dahil.
Dito na tabo ng tablan ba kayo?
No!
Uban ko, be?
Tanan, bi. Kapit sana. Kapit ka sana.
Ay, nagbala. This me?
<laughs> Oh, life.
<laughs> Hi, man daw. Diba? Dito ka lang pinagluto sa ano. Ha? Ano ka ngayon?
Malapit na maluto ang ating paklay.
Tatay.
Hmm. Sino yan? Eh? Uh,
Mm-hmm. That is with
iba ba
uh, dalawang kano.
Yeah, dinalawa na namin para medyo marami kasi baka mag-dry.
At maglalagay tayo ng anim.
Just gonna put the A P C.
Anim nito. Wow! With the all-purpose or
Super creamy na. Mix natin ng konti. Tapos after another set of boil, lagay, timplahan na natin siya. And
Kalos man ni carbonara no.
depende naman sa imong gusto ka. Lagyan naman magsago. Pwede naman yung kuan, hamra. Pwede ground ganahan na yung sa isda.
Pero mas ramihan ko sa tuna ba ya? Gani.
Bigyan, pagbukalan sa natin.
Nilalagay mo.
Lagyan ko ng nor.
No.
Di, kaya. Knorr cubes.
Tapos,
Salt and pepper, please.
the salt.
Pero ba ano ko sa salt? Bala ko dyan.
Konti lang.
Na?
Ikaw.
Sugar, sugar. Light pa.
Ikaw mo nagluto ba mo na ko? Palpak pa. <laughs> Tado.
Ay, ito. Ito yung Pepper ni?
Oo. Tama raw na ba'y ballpen?
Pag binuang mo kulbaan mo. Yun na. Nagano na to kay minimalism ang gano'n siya.
Nahinay sabi.
Hmm. Kulbaan na ba tanan?
Wala lagi ni ketchup.
Hindi ba
Nila.
Philippines versus Kuan.
Australia.
Australia.
Wala pa si Eliza, di ba?
Wala.
Unsa ba ito yung Eliza nga nag-giveaway siya sa jersey ni Abby? Dugay na po ko.
Ang bango.
Ang birthday.
Nagpa, nagkuha lang siya, padudungog siya, para gusto siya before siya mag-retire.
Mut na gani.
Welcome back, Miss Cebu.
Hala.
Plok man siya.
Ah, di ayo.
Grabe, oh. Sa videographer ko.
Wapa kay ang Venezuela sa gown.
Venezuela.
Ang Venezuela ka ng Zambales nga no, wala siya na.
Alang nga mura mo sa to siya amaw. Sada naman yung gown tarong butang-butang pagkuan kapa.
Pagkuha sa kapa ba, lami kay tan-awon ba siya.
Lain man gud ang ilang stage god kay naay surprise ay walay surprise effect nga paggawas dali sa dayon nga paggawas dali rampa ang ilang mo kay magto pa ka sa likod
Okay, yeah.
Wala, tagak na.
bayad din kay kamulo paglakaw isa Philippines ay mga tubang na na-preempt na nila sa pagbaklay pa lang nito, di ba?
Tagak na.
Dili og yung tao bitaw nga lakaw isa pag out sa isa na sa likod likod pag
Pasta din, ting.
Wala ko napilit lang siya, pinuwiya ba nga kuan.
nga murag kuan ba ang backstage sila kay ang ilang stage kay nalin mo kalit mo tunga ka ba ila kay dito ba mo pa ka sa backdrop na ito ang iya kinahanglan lagi surprise, di ba? Ang problema
Wala, it, it,
Di tilawi sa tinggo.
bitbitaan mo dahil nimo.
Ikaw ro tilaw kay.
Di man na pambarangay nga pagbitbit labay dahil ano ano bitaon gid
Sure na.
Sir Dan B U S man ka.
nimo dapat mo saka sa stage dahil.
Lagi. Ano ano di Agay!
Siya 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 siya
Dili ka pa.
I-off na, Sir Dan.
Pag siya rin number one sa kuan nagaw.
Hindi na pagbutang sa <laughs>
Abot siya mga anong artist ay lalaki ano.
Walang gloves. Naghugas na lang ako.
Pumunta lang ano wala siya nakuha lagi sa top sa top five.
Her. For the R.
Last din dire. Ako sa din okay.
Kaya ganahan ko sa host itong babae, no?
Wait lang.
Kaya mo itong pag Miss Universe yung kano atak. Tsada kaya ang kuan, ang host ito.
Wait lang.
Ako taga-asa to siya.
Lamig pa ayo dahil nila.
U S, ah, U S.
Mga
Nagana-gani.
Oh, first time din sa Philippines, kabalo din siya ganun balikan.
H W D gid siya. Alam mo, sa may kwan sa rep.
Ay, sure, parents at kinain kita mo.
One, two, ready.
Siguro ni Utdo no.
Wala siya kay tayo diri.
Ang pasta.
No?
Dili siya do.
Charming kaayo. Kaya dami ba
Kulatan lang nga makakuan siya tanan.
Yung mga iring ba.
Wala, wala.
Eh! Hi kay Coco.
Si Atesa lang nakasunod sa akong prediction.
Ay, Taguig din, ang Taguig.
I was tagig.
Ang
Pwede mo kung si Cainta, Baguio, o kanang Bulacan.
Sabok may iring hait kayo.
Already
Hindi man gud ano kung grabe ba mo tanaw ng kanang mga pageant ano ba ya, pageantry ba yan.
Hmm, alin ka na.
Anong sa ano wala nang dili pa mulakaw pa sa Bulacan dili ba pud kanang bongga.
Migerio Bermigenio!
Lain mo ang mga preliminary dili gud ka. Dapat kung asa sila nag-base like.
Pwede na ako magluto sa pista.
Pwede ikaw mag-ihaw.
Ito na?